Meron po tayong bagong issue na tatalakayin tungkol sa isa pong kabahagi ng AdProm. Kabahagi po ng AdProm ng ABS-CBN na talaga naman pong nagpakawala ng masasakit na komento laban kay Chairwoman Lala Sotto. Alam mo, Romel, ano to eh, napakasakit nito. At ako'y nalulungkot kung bakit kailangan dumating sa ganito katinding pagpepersonalan ang isang napaka-legal na aksyon na ginawa ng MTRCB dito sa It's Showtime. Sobrang nakakalungkot yung ganito. Wala pong masama, mga kapatid, sa pagiging panatiko ng isang programa o ng mga hosts. Wala rin pong masama sa pagbibigay ng pagsuporta sa kanilang iniidolong artista. Pero sana po ay binabalanse natin ang mga bagay-bagay nang hindi po tayo naliligaw sa pagkokomento. Katulad na lamang po nitong si Eric John Salut. Siya po ay taga-AdProm ng ABS-CBN na kahapon po ay nag-post sa kanyang Twitter account ng "Wala kang delikadesa, Lala Sotto. Kadiri ka." Okay. Tilad-tila rin po muna natin ngayon <clears throat> kung saan ba nag-ugat yung kanyang sinasabing wala kang delikadesa, Lala Sotto, at nakakadiri ka. Unang-una, kung ang tinutukoy po niya ay kawalan ng delikadesa dahil si Chairwoman Lala Sotto ay anak ni dating Senate President Tito Sotto na isa po sa mga poste ng EAT, yon ang kanyang tinutumbok. Yung kadiri ka, siguro iniisip niya na porke ang tatay mo ay kalaban ang programa ng Showtime, ganyan ang ginawa mo. Dapat ay mapagpaliwanagan natin ngayon itong si Eric John Salut na binura na po ang kanyang tweet kahapon dahil tinawagan po siya ng isang ehekutibo ng ABS-CBN pero nabura na pala niya. Kasi nga po, hindi pa man natatapos ang problema ng It's Showtime dito sa MTRCB, gagawa-gawa na naman sila ng mga bagay na hindi na po dapat kasama sa usapin dahil too personal na ito, Romel. Napaka-personal na. Alam kaya ni Eric John Salut kung sana lamang ay nagsaliksik siya, nalaman niya sana hindi po si Chairwoman Lala Sotto lamang ang nagdesisyon na bigyan ng 12-day suspension ang It's Showtime. Ang adjudication team po ay binubuo ng 30 katao, 10 katao at 30 po ang mga miyembro. At si Chairwoman Lala Sotto po ay nag-inhibit.
Hindi po siya sumama sa mga bumoto. Nag-inhibit po siya. Hindi siya nakialam. Pero binigyan po niya ng respeto ang kanyang mga nasasakupan sa MTRCB na kung ano sa kanilang palagay. Pagkatapos po ng kanilang mga pagtatalo-talo, pagbabalanse, at pagbibigay ng punto kung bakit kailangan bigyan ng suspensyon ng programa, ay doon na lamang po siya. Pero nag-inhibit po siya. Ano masasabi mo, Romel?
Naku, yun na nga, napakaganda. Alam mo, nanay, maling-mali kasi yung mga tao, hinusgahan bigla. Hinusgahan bigla ang suspension na 12 days na akala na naman nila kasama si Chair Lala Sotto sa nakita mo, hindi pala siya, naging fair nga siya kasi para umiwas siya sa mga sasabihin ng iba, oh, dumagdag ka pa, nakiboto ka pa, at least siya, eto, oh, wala, malinis ang konsensya niya na hindi siya kasali sa botohan.
Okay.
Diba?
Kasi po, ang nangyayari po ngayon, kumbaga sa target, ang nakikita lang po natin yung nasa gitna, si Chairwoman Lala Sotto. Hindi po natin tingnan ng mas malawak ang opisina o ang ahensya ng MTRCB na hindi lamang po siya ang nag-iisang umaakto bilang tagapamuno ng MTRCB. Unang-una, walang delikadesa si Chairwoman Lala Sotto. Anak ng telebisyon si Chairwoman. Bukod, of course, sa pagiging anak ng tagapaimbulog at poste ng Eat Bulaga noon na EAT ngayon. Anak po siya ng telebisyon at siya po'y nabuhay na ang mundo ng telebisyon ay bahagi ng kanilang pamilya dahil ang kanilang ama ay icon sa harap ng mga kamera ng telebisyon. Hindi dapat pagbintangan ng isang tao lang. Nag-inhibit, binigyan ng respeto ang kanyang mga nasasakupan na dapat bumoto. Yun po ba ang walang delikadesa? Inihiwalay na nga po niya ang kanyang sarili doon sa programa ng kanyang ama para wala na pong masabi pang iba ang mga tao dyan na wala naman tinitingnan kundi ang kanigahan. Okay, kadiri ka. Ang nakakadiri po ay mga taong may sakit na nakakahawa pero nagagamot pa rin po sa kahabaan ng panahon. Ang nakakadiri ay ang mga taong umaakto ng lihis sa batas, ng lihis sa tamang wisyo. Yun po ang nakakadiri. Napakalakas ng loob nitong si Eric John Salut na magsalita ng ganito na walang anumang basehan. Ayan, ano kauuwian nito? Natural, nanakit ka at napaka-personal ng mga ipinukol mong bato dito kay Chairman Lala Sotto. Anong gusto mo? Ngitian ka? Pasalamatan ka? At ikaw ay purihin dahil sinaktan mo siya? Saan mauuwi ito? E di kasuhan. Romel?
Opo, ayan, para matuto. Kailangan naman talaga, kailangan matuto 'pag nagkamali, nagkamali na nga sila, kinalabit sila, ito pa sinundan pa another pagkakamali. So patong-patong na naman ang pagkakamali. Dapat talaga sinisita na 'yan, 'di ba?
Okay. At isa pa, hindi pa natatapos. Mga kapatid, nag-EMR pa lamang po ang Showtime tungkol sa 12-day suspension ng MTRCB. Eto na naman, pinalalaki nyo pa ang sugat, binubudburan nyo pa ng asin. Anong inaasahan sa inyo ngayon ng mga tao? Hindi ba't kaya yabang nyo? Hindi pa nga kayo nakauusad. Meron pa kayong MR at kapag hindi dininig ng MTRCB ang MR nyo, may option pa kayo na dalhin sa Office of the President ang inyong MR. Pero eto na